Yan guys, dito tayo sa may ano, overpass dito sa Quiapo, no. May pupuntahan tayo dito guys na ano na iba-vlog namin, no. Yan guys, yung kabila na yan, no. Patungo ng EDSA. So yan guys, dito tayo ngayon guys sa may ano, store ng bike, no. Mga mountain bike, road bike. Update namin kayo guys kung magkano presyohan dito ng mga bisikleta dito sa may Quiapo, no. Ito guys, ano, sale sila. Yan idol, baka may shoutout ka dyan.
Shoutout. Shoutout po sa mga pamilya ko dyan sa may Antique po.
Anong lugar, sir?
Antique, Antique, San Jose.
Idol, anong pwede mong i-ano sa mga viewers natin, no? Katulad dito idol, itong mountain bike na to. So magkano presyohan sa'yo nito?
Dito sir, sa Foxter po namin is nasa twenty thousand po.
twenty thousand, Foxter, no? Sa ngayon, idol, magkano na ngayon to?
ninety-five.
Ha?
ninety-five.
nineteen five na lang.